Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Parang nauuna na ang iyong mga plano sa future. Kinakailangan na i-enjoy mo rin kung ano ang mga kasalukuyang pangyayari ngayon para hindi ka mapangunahan ng iyong mga pangarap lamang. Mag-focus ka kung ano ang mga nangyayari ngayon para lalo mong maunawaan ang mga tao na nasa iyong paligid. Ngayong araw, ikaw ay mas inspired at ma-improve rin ang iyong mga paniniwala sa buhay. Maaari rin kasi na ang enerhiya ng Sun at Chiron na napakalakas sa araw na ito ay magbibigay sa iyo ng mga unique na paniniwala at ito ay makakatulong rin sa iyo dahil makukuha mo ang tiwala ng ibang tao ngayon. Marami ang magbibigay ng kanilang papuri dahil sa araw na ito mas bukas ang iyong mga paniniwala. At ang enerhiya rin ng Mercury at Pluto ngayon ay meron rin itong malakas na enerhiya ngayon na nagbibigay ng malakas na impluwensya para makita mo rin kung ano ang iyong mga iniimbestigahan. Parang mas curious ka sa araw na ito at ang iyong mga pananaw sa pera, sa relasyon ay magiging useful sa araw na ito. Magkakaroon ka ng mas magandang koneksyon sa mga tao at magkakaroon ka rin ng mas maayos na plano para sa iyong pera.
Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay four, eight, twenty-one, thirty-two, fifty, at fifty-six.
Malakas ang enerhiya ng moon na pumapasok ngayon sa iyong social sector. Kaya sa araw na ito, meron ka ring malakas na kagustuhan ngayon na makipagkonekta, makipag-interact sa ibang tao. Ngayong araw rin, malakas ang enerhiya ng Sun at Chiron ngayon na magdudulot sa iyo, Taurus, na malakas ang kagustuhan mo na mag-grow ka bilang tao, na matuto ka pa lalo sa buhay at maayos mo pa ang iyong diskarte, lalong-lalo na pagdating sa pera dahil gustong-gusto mong matugunan ang iyong mga obligasyon sa pamilya. Ngayong araw, ikaw ay mas compassionate at sa araw na ito rin, nagiging mas maayos rin ang pakikipag-usap mo sa ibang tao. Medyo mas emotional ka pero ang mga ito ay very heartwarming sa ibang tao. Mas nagugustuhan ka nila dahil mas nauunawaan nila kung ano talaga ang nasa iyong isip at sa puso mo. Ngayong araw, ikaw ay nasa magandang pabor na maging payapa ang araw na ito dahil ngayong araw mas diretso ang mga pananalita ng mga tao. Wala rin masyadong problema at gulo ngayon na dulot ng enerhiya ng araw, kaya medyo payapa ang araw na ito kumpara kahapon. Ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga tao na Cancer at ang lucky numbers mo ay three, eight, twenty-one, twenty-eight, thirty-four, at thirty-six. Sa araw na ito, Gemini, mas maganda sa iyo na mag-slow down sa iyong mga ginagawa. Huwag kang magpadala sa bugso ng iyong damdamin dahil lalo mong ma-assess at maunawaan ang mga sitwasyon ngayon. Makikita mo kung ano ang mga realistic na kaganapan. Sa araw na ito, kinakailangan na ikaw ay maging praktikal at hinay-hinay sa mga desisyon mo sa buhay. Ngayong araw, Gemini, ikaw ay nasa magandang posisyon para mapalakas mo ang iyong mga relasyon dahil pabor sa iyo ang enerhiya ng araw at swerte ka rin sa mga connection ngayon. At hindi mahirap sa iyo ngayon ang makipagkaibigan, makukuha mo ang suporta ng mga tao na mahalaga, mga tao na makakatulong sa iyong mag-grow at ma-improve mo pa ang iyong karera. Sa araw na ito, ikaw ay nasa magandang posisyon na makahanap ng mga solusyon sa problema. Pabor rin sa iyo ang malakas na enerhiya ng Sun at Chiron ngayon na nagbibigay sa iyo ng karagdagang lakas, karagdagang talas ng iyong isip. At sa araw na ito rin, makukuha mo rin ang enerhiya ng Mercury at Pluto na napakabigat ang impluwensya ngayon. Ito ay magdudulot sa iyo na lalo ka pang maging encouraged sa iyong mga gagawin. Ang isip mo ngayon ay mas matalas, ang dami-dami mong plano, magaganda ang iyong mga research ngayon at mas curious ka rin sa araw na ito. At lalong-lalo na pagdating sa hapon, maganda na ang iyong focus, maiisip mo ang iyong mga estratehiya para Mapaayos mo o maayos mo lalo, mapalakas mo ang iyong mga plano para sa iyong future at sa future ng iyong pamilya. Ngayong araw rin, ikaw ay mas interesado ngayon sa trabaho mo at sa iyong kalusugan. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay two, three, nine, fifteen, forty, at forty-one. Sa araw na ito, Cancer, kinakailangang bantayan ang iyong pakikitungo sa kapwa, lalong-lalo na sa trabahuan. Sa araw na ito kasi, maaaring ikaw ay ma-misinterpret ng ibang tao na akala nila ikaw ay nagmamayabang na sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw, pabor sa iyo ang matuto at maging bukas sa mga bagong ideya. Sa araw na ito rin, ikaw ay mas nakafocus ngayon sa trabaho, sa kalusugan, sa pag-ibig at sa iyong creativity. Ngayong araw, marami kang mga oportunidad para matuto ng mga bagong method, mga bagong pamamaraan para mapalakas mo ang iyong mapagkukunan. Sa araw na ito rin, Cancer, malakas ang enerhiya ng Sun at Chiron ngayon. Ito ay makakatulong sa iyo na matugunan mo kung ano ang mga problema, mahanapan mo ng solusyon. Sa araw na ito rin, malakas ang enerhiya ng Mercury at Pluto. Ito ay nagbibigay sa iyo ng talas ng pag-iisip at ang mga diskusyon sa araw na ito ay malalim. Magaganda ang mga topic ngayon, marami kang matututunan sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Sa araw na ito rin, mas maganda, Cancer, na matuto ka ring makinig kung ano ang sinasabi ng ibang tao para mas maging malawak ang iyong pagtanggap sa iba't ibang mga pananaw ng tao ngayon. Makakatulong ito sa mga komplikadong sitwasyon. Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay eight, twenty-one, twenty-seven, thirty-one, thirty-eight, at forty-five. Ikaw ay nasa magandang posisyon ngayon na mag-explore ng mga bagong ideya, handa ka rin na sumubok ng mga bagong bagay ngayon. Ang enerhiya ng araw ngayon ay ang enerhiya ng Sun at Chiron. Positibo ang dala nito para sa iyo dahil sa araw na ito, magkakaroon ka ng mga suporta galing sa ibang tao at kung anuman ang iyong kahinaan sa araw na ito ay matutugunan ng ibang tao na nasa iyong paligid. Ngayong araw rin, ikaw ay magkakaroon ng mas malinaw na vision Kung ano ang gusto mo sa future mo. Magkakaroon ka ng mga plano, mga ideya kung paano mo mapalakas ang iyong pinansyal pagdating sa mga susunod na araw o susunod na buwan. Ngayong araw rin, Leo, malakas ang iyong magnetism. Maraming mga tao ngayon ang mas magkakagusto sa iyo dahil ngayong araw mapapalakas mo lalo ang iyong kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo na pagdating sa gabi. Ang mga komunikasyon sa araw na ito ay tungkol sa mga malalalim na sitwasyon, mga malalalim na bagay, at ngayong araw rin nakafocus ka rin, mas seryoso ka sa araw na ito, nakafocus ka sa iyong pamilya, sa trabaho mo, sa iyong kalusugan, at ang mga aspeto ng buhay mo na mahalaga sa iyo. Ngayong araw rin, mas mabilis ang iyong pag-unawa sa mga sitwasyon. Kaya positibo ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Leo, para sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay two, sixteen, thirty-three, thirty-seven, forty, at forty-six. Malakas ang iyong instinct sa araw na ito, Virgo, kaya pakinggan mo kung ano ang binubulong ng iyong puso. Ang puso mo sa araw na ito ang magsisilbi mong guide. Ikaw ay magkakaroon ng malakas na suporta galing sa ibang tao. Malakas ang impluwensya mo ngayon, Virgo. Lalo kang magbibigay ngayon ng malawak na pag-unawa patungkol sa iyong mga kapamilya at sa relasyon mo. Maganda rin ang araw na ito dahil ang enerhiya ngayon ay very healing. Magkakaroon ng kaayusan sa mga relasyon ngayon. Mas nagkakaunawaan ang pamilya, ang mga tao na malapit sa isa't isa, at sa araw na ito rin, ikaw ay magiging mas komportable na ibahagi kung ano ang iyong mga nararamdaman at maging ang iyong mga sikreto kung ano ang mga pangarap mo sa buhay. Maganda rin ang araw na ito dahil marami ka ring matututunan ngayong araw at ito ay sa pamamagitan ng mga tao na bago mong kakilala. Magaganda rin ang pagbigay ng suporta at pag-unawa ngayon ng iyong mga kapatid. Sa araw na ito, marami kang matututunan ngayon, Virgo. Makakatulong ito sa pag-aayos ng iyong plano. Meron kasing mga complex na problema pero sa araw na ito, unti-unti itong mabigyan ng solusyon. Ngayong araw rin, ikaw ay gusto mo talagang makapag-solve ng mga problema ngayon, maayos at maplantsa ang mga relasyon na hindi na masyadong nagkakaunawaan. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay twenty-seven, twenty-eight, thirty-two, forty-two, forty-six, at forty-nine.
Positibo ang enerhiya ng araw ngayon, Libra. Magaganda ang iyong mga ugnayan ngayon sa ibang tao, maaayos mo rin ang mga relasyon ngayon. Sa araw na ito, maraming mga tao ngayon ang tatakbo sa iyo at hihingi ng iyong opinion dahil magaganda ang iyong mga pananaw sa araw na ito. At ngayong araw rin, mapapansin ng mga tao na ikaw ay seryoso at totoo ang iyong mga pinapakitang pagmamahal o ang iyong mga concern sa ibang tao. Ngayong araw, medyo tago ang mga kaganapan ngayon. Merong mga sitwasyon na hindi malinaw, pero pagdating sa hapon, lalong-lalo na sa gabi, ay magiging mas maliwanag na kung ano ang mga kaganapan, mas lalo mo nang maunawaan kung ano ang mga nagaganap sa bahay, ano ang kailangang ayusin sa pamilya at sa pera. Sa araw na ito rin, posible, Libra, na meron ka ngayong makikita muli. Ito ay isang bagay o kaya isang tao na nawala at lilitaw uli ngayong araw. Ang iyong lucky numbers ay five, nine, eighteen, twenty-six, thirty-six, at forty-six. Malakas ang iyong imahinasyon at ang kutob mo sa araw na ito, Scorpio. Ngayong araw, pakinggan mo kung ano ang mga kutob mo dahil malakas ang iyong vibration sa araw na ito. Madali mong makuha kung ano ang mga intensyon ng ibang tao ngayon, kahit ang mga bagay na hindi nila sinasabi. Sa araw na ito, Scorpio, positibo ang enerhiya ng araw para makahanap ka ng solusyon sa mga problema. Lalong-lalo na ang mga problema sa trabaho, problema sa pera, at problema sa kalusugan. Ngayong araw rin, ito ay positibong araw para ikaw ay matutong ng mga bagong bagay ngayon. Mag-grow ka bilang tao. Marami kang matututunan ngayon tungkol sa buhay. Ang enerhiya ng araw ngayon ay dala ng enerhiya ng Sun at Chiron na nagkakasundo sa araw na ito at nagdadala rin ito ng malakas na kaayusan sa buhay ng mga tao ngayon. Handa ang mga tao na yakapin kung anuman ang mga kailangang baguhin at kung anuman ang mga bago sa buhay nila. Ngayong araw rin, ikaw ay nasa magandang posisyon na maging mas kaaya-aya ang iyong mga pananalita sa araw na ito. Mas maging kaakit-akit ka sa mga tao. Maraming mga tao ngayon ang mas mag-appreciate sa kung anuman ang iyong mga insights, anuman ang iyong mga ideya. Ngayong araw rin, very engaging ang iyong mga komunikasyon sa ibang tao. Marami ang matutuwa at ngayong araw, ang iyong mga koneksyon ngayon ay malakas. Sa araw na ito, magiging konektado ka sa mga matatalinong tao, mga tao na makakatulong rin sa iyo na magtagumpay. Ngayong araw, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo, At sa araw na ito, ang iyong lucky numbers ay four, sixteen, thirty-two, forty-three, forty-eight, at forty-nine. Matalas ang iyong pag-iisip sa araw na ito, Sagittarius. Magaganda rin ang komento ng ibang tao ngayon. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng swerte sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Popular ka sa araw na ito dahil malakas ang impluwensya ng Sun at Chiron ngayon na nagpapalakas sa iyong galing, lalong-lalo na ang iyong mental energy. Ngayong araw, maganda ngayon ang iyong mga approach sa ibang tao. Para ka ngayong mentor. Marami ang maniniwala sa iyo, marami ang gusto ng humingi ng payo sa iyo. Ngayong araw rin, ikaw ay nakafocus sa iyong spiritual growth at sa iyong health. Sa araw na ito, mas creative ang iyong pananaw at nagiging artistic ka rin sa araw na ito. Maaari rin na ngayong araw magkakaroon ka ng swerte sa pag-ibig. Fresh kasi ang enerhiya ng araw ngayon. Very honest at dominating ang energy mo sa araw na ito, kaya magaganda ang magaganap sa araw na ito. At medyo mas malalim rin ang mga topic ngayon ng pag-uusap. Ngayong araw, marami kang matututunan sa future mo at ito ay makakatulong na magkaroon ka ng mga magagandang desisyon kung anuman ang iyong mga plano sa buhay. Ngayong araw rin, marami ka ring matutulungan na tao ngayon. Sa araw na ito kasi, kahit na merong mga konting challenges ay hindi ka nagpapadala sa mga frustration. Kaya positibo lang ang araw na ito para sa iyo, Sagittarius. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay six, ten, fourteen, twenty, thirty-nine, at forty-seven. Sa unang kalahati ng araw, Capricorn, medyo ma-frustrate ka dahil parang hindi mo makukuha ang suporta ng ibang tao. Meron ring mga tao na parang hindi sang-ayon sa kung anuman ang iyong mga pananaw. Pero hayaan mo ang mga bagay na ito, temporary lamang ito dahil pagdating sa hapon, unti-unting magbabago ang enerhiya para sa iyo. Ngayong araw, Capricorn, magkakaroon ka ng mas malawak at mas magaling na pag-unawa sa mga problema. Makakahanap ka ng solusyon ngayong araw at ang mga sitwasyon ay mas makikita mo ng malawak ngayon, lalo mong mauunawaan. At sa araw na ito rin, lalong-lalo na ang iyong emosyon, kasama ang iyong pamilya at ang mga mahal sa buhay ay lalo mong maunawaan ngayong araw.
Pagdating kasi sa hapon, malakas ang enerhiya ng Sun at Chiron. Nagdadala ito ng kapayapaan at pag-unawa sa isa't isa. Medyo emotional ngayon ang mga tao, pero sa araw na ito, wala namang masyadong yabang na magaganap. Sa araw na ito, parang lilitaw lang kung ano ang mga totoong damdamin, kaya mas nauunawaan ang isa't isa. Sa hapon, ang mga conversation ay magiging mas malawak at ang mga interaction naman ay nakakatulong sa isa't isa. Magaganda ang enerhiya ng araw ngayon, parang merong healing na magaganap. Ang mga relasyon na nagkagulo-gulo ay unti-unti nang magiging maayos. Sa araw na ito, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ngayong araw ay twenty, twenty-one, twenty-six, twenty-eight, forty, at forty-three. Pabor sa iyo ang enerhiya ng araw ngayon, Aquarius, dahil ang dalang enerhiya ng Sun at Chiron ngayon ay magbibigay sa iyo ng karagdagang lakas upang unawain at mahalin ang mga tao. Sa araw na ito, magiging bukas ang iyong pag-unawa, ang sinseridad mo ay mararamdaman ng mga tao, kaya mas magiging payapa ngayon ang mga tao, mas maayos ang mga komunikasyon, makukuha mo rin ang suporta ng ibang tao, maging ng iyong kapartner, kaibigan o kaya mga bagong kakilala. Sa araw na ito rin, positibo ang iyong pananaw sa iyong mga pangarap sa buhay, magaganda rin ang iyong vision, ang iyong mga layunin ay parang doable na kayang-kaya mong gawin ang mga ito. Magkakaroon ka rin ng swerte ngayon sa tulong ng mga tao. Maraming mga tao ngayon ang magbibigay ng suporta at ito ay mga tao na makakatulong sa iyong trabaho, makakatulong sa iyong professional career, at ikaw rin ay matutulungan sa kung paano mo mapalakas ang iyong estratehiya para maabot mo ang iyong mga pangarap sa iyong pamilya, pangarap mo rin sa iyong personal na buhay. At sa araw na ito, medyo magaan lang ang daloy ng enerhiya ng araw ngayon. Ma-enjoy mo ang araw na ito. Meron pa ring iilang tao na kontra sa iyong mga gagawin. Meron ka pa ring maririnig na hindi ka nais-nais na salita galing sa ibang tao. Pero matatabunan ito sa kaayusan ng enerhiya ng araw ngayon. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay one, four, nineteen, thirty-one, thirty-four, at forty-four.
Malakas ang enerhiya ngayon, Pisces. Matutulungan kang mapalago ang iyong career. Sa araw na ito rin, malakas ang iyong sense of purpose. Parang alam mo kung bakit ka nabubuhay ngayon, kung ano ang mission mo sa buhay mo, ano ang gusto mong maabot, ano ang mga pangarap mo pagdating sa usaping pera. Ngayong araw, Pisces, lilitaw ngayon ang iyong natural na talento. At sa araw na ito rin, magiging leader ka sa iyong mga gagawin. Mas praktikal ang iyong mga pananaw ngayon sa buhay. Nakafocus ka rin sa pagpapalakas ng iyong mapagkukunan ngayon. Sa araw na ito, very secure ang iyong damdamin, magaganda ang iyong trabaho ngayon at ang mga tao ay makikita nila ang kaayusan ng iyong mga ginagawa. Makukuha mo rin ang kanilang paghanga ngayong araw. Magaganda at magaan lang ang mga diskusyon sa araw na ito, kaya positibong-positibo ang araw na ito para sa iyo, Pisces. Meron pa ring mga tao na medyo kontra sa iyong gagawin, pero ang dulot, ang lakas ng enerhiya ng araw ngayon ay magdadala ng kapayapaan. Kaya sa araw na ito, hindi mo masyadong mapapansin ang mga toxic na tao. Ang mga tao na nagdadala ng problema ay andiyan pa rin, pero matatabunan ito sa magandang enerhiya. Ngayong araw, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay five, ten, eleven, twenty-four, twenty-six, at twenty-seven.
Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.